Mga boses na bihirang mapakinggan, hinaing ng mga pinakamahihirap na sektor ng lipunan, isang simbolo ng pagbabago. Dalay pakiusap sa mga bobot, Biyaheng Totoo.
Ang Dinagat Island sa Mindanao ang pinakabatang probinsya sa buong bansa, pero singtanda naman ang kasaysayan ang problemang hinaharap ng mga buntis sa lugar na ito. Dito po kasi pinakamataas ang maternal death rate o antas ng mga kababaihang namamatay dahil sa pagbubuntis o panganganak sa buong bansa. Samahan niyo po kami sa isang paglalakbay sa lugar kung saan minsan ang halaga ng pagdadalang tao ay buhay ng mismong nagdadala nito. Narito po ang Biyaheng Totoo ni Lei Alviz.
Hindi madaling bumiyahe sa Dinagat Islands. Pero lalong di raw madali ang pagbubuntis sa isla. Anumang araw ngayong Marso, isisilang na ni Alma ang kanyang bunso. Pero gaya ng anim na nauna, malamang sa bahay pa rin daw niya ipanganak ang pampito.
Sabi nila, high risk daw ako. Sa hospital daw. Aso walang pera.
Saan po ba yung pinakamalapit na ospital?
Loreto.
Paano po nakakapunta sa Loreto?
Sasakay ng pambot. Walang pera na hindi makapunta doon.
Minsan na kasing namatayan ng anak si Alma. Di tuloy maampat ang kanyang pangamba.
Nahirapan. Ano ngayon, walang pera.
Pero makahanap man ng perang pampaospital, di pa rin tiyak ang kaligtasan ng 37 taong gulang na ina.
Yung operational lang is Albor District Hospital and Loreto District Hospital. Ang problema sa Loreto District Hospital is isa lang doktor. Hindi niya pwedeng continuous yung duty niya for one month. Kailangan din niya mag-rest. Kaya may time na walang doktor din doon.
Sa buong Dinagat Islands, 6 lang ang doktor ng gobyerno. Kaya bawat isa sa kanila, kung tutuusay nakatoka sa mahigit 18,000 pasyente, na dapat sana'y hindi lalampas ng 1,000. Kung kaya't marami pa ring ina ang nanganganak sa sariling sikap, kung di man sa tulong ng manghihilot. Kung kaya't ito ang probinsyang may pinakamataas na porsyento ng mga inang namamatay sa panganganak. Kaya naman ang pagdating dito ng mga kumadron ng gaya ni Grace, parang ulan sa mahabang tag-araw.
Tuwing kailan lang po pumupunta yung doktor dito?
Minsan isang beses isang buwan o isang wala. Sa lungsod sila nakatian.
Nurse.
Wala rin.
Sabi niyo po kanina ayaw magdestino dito ng mga doktor, mga nurse.
Mahirap kasi ma'am kasi malayo.
Gaya ni Alma, problema rin ng maraming ina sa buong bansa ang kawalan ng ospital at mga health professional.
Majority ng mga
4 sa kada 10 buntis nanganganak pa rin sa tulong ng tradisyonal na hilot. 6 sa 10 sa mga bahay pa rin nagsisilang. Ang Pilipinas tuloy, ika-74 pa rin sa mga may pinakamataas na maternal mortality rate sa buong mundo. Sa panahon ngayon, sa gitna ng makabagong teknolohiya at nakamamanghang bilis ng mga pagtuklas sa larangan ng medisina, ang pagkamatay ng kahit na isang ina o ng kahit iisang bagong silang na sanggol, kung tutuusin, madami na. Kaya marahil sa mga ganitong dahilan, nananatiling isa sa mga pinakakawawang sektor ang mga kababaihan sa ating lipunan.
Isulat niyo po yung mga pangangailangan niyo bilang babae po, na sana po isipin din ng mga botante na ito yung mga kailangan ng mga kababayan natin.
Tulungan kami, makatrabaho yung asawa ko, mga anak ko makapag-aral. Ako naman tumigil na sa pag-aanak.
Sa pamamagitan ng dala kong ballot box, sabi ko kay Alma, pipilitin kong iparating ang hinaing ng mga kababaihang gaya niya. Pero si Alma bumuboto hindi lamang para sa kanyang kapakanan, kundi lalo na para sa kinabukasan ng kanyang isisilang na bata. Ako si Lei Alviz. Ito ang aking biyaheng totoo.